Ang nangungunang joint health supplement sa Asya ay opisyal ng ipinapamahagi sa mga pangunahing ospital sa buong Pilipinas, kabilang ang Manila Doctors Hospital, kung saan maraming doktor ang nagtitiwala at inirerekomenda ito para sa kanilang mga pasyente. Bilang bahagi ng paglulunsad sa buong hospital network, isang espesyal na promo ang handog ngayon, hanggang pitungpung porsyentong diskwento at maaari nang makuha sa halagang isang daan walumpu't anim na piso bawat kahon kapag sumali sa combo na buy four get four free. Ang bagong bersyon na may dobleng laman, limampung gramo bawat bote, ay mas epektibong nakatutulong para sa kalusugan ng kasukasuan, ngunit limitado lamang ang dami ng produkto. At ang promo ay para sa panahon ng paglulunsad. Siguraduhin na umorder lamang sa opisyal na link upang makatanggap ng tunay at sertipikadong produkto at maiwasang makabili ng pekeng maaaring makasama sa kalusugan.